So yun mga idol, inaabot na tayo ng baha, sarado tayo ngayon. Ah, lakas yung ulan. Yan oh. Yan na yung tubig. Unti-unti na siyang lumalalim. Ayan. So inangat ko muna yung ano, yung ating mga na-repair na T V kahapon. Doon muna siya. So itabi muna natin tong washing, baka abutin yung motor. Ayos na kasi yan eh. Tapos yung ating speaker natin malapit na abutin ng tubig. Kailangan natin maalis. Ayan oh. So yung ampli na yon, uh, binili natin to sa customer. Halagang one K. Ito. So ayos na yan mga idol. So pambenta rin natin yan. Kaya binili natin. Whew! Pagod mga idol, nakakahingal, ang bigat buhatin. So dyan ko muna nilagay. Pasok ko, ipapatong ko na lang. Pahinga lang tayo at nakakapagod. Uh, bigat buhatin eh. Buksan natin ilaw. Yung ampli dito ko na lang muna nilagay para hindi maabot ng tubig kasi mataas to. So ito ating box na pang mid-high. Kaso marumi. Ito yung ating ano, M C B. So ayan yung alikabok ko, bakat. So ayan ang mga idol. Ayan yung tubig, pumasok na. So inangat ko na lang yung iba tulad ng electric fan, yung mga speaker natin. So yung ibang T V nasa bodega na, no, nilagay na natin. So ito na lang yung natira dito na kasya. Ampli pa tayo dyan. Tapos yung washing ilalagay ko rin sa bodega kasi baka abutin yung motor. Masayang naman, no, kasi ayos na to. Yan, pakita natin yung baha kung gaano nakalalim. So ngayon lang ulit to binaha mga idol yung lugar namin, no. So matagal to hindi binabaha. So ngayon lang ulit, ibig sabihin malakas talaga, no. Ah, hindi naman siya malakas, ah, maraming tubig lang yung nilabas ng bagyo. Umapaw na siguro yung ilog. So tignan natin. So ito na yung tubig sa amin. Ganito na siya kalalim. Ayan. So mga isang talampakan lang naman. Mababaw pa yan. So ayan mga idol, nakaangat na yung ating speaker para sa mid-high. So isa pala, ito pala ang nagagawa ko. So kulang pa ng dalawa para sa kabilang channel. So try natin isara yung pinto kasi baka sagabal. Okay naman. Hindi naman siya sagabal, may space naman.
So, okay naman mga idol, hindi naman sumasabit. Sa mga nagtatanong kung gumagana ba ang solar natin kapag ganito yung panahon, umuulan. Naka-off yan mga idol, ang gumagana ngayon ay Omeco. So naka-off yung solar natin. Bale, nagcha-charge siya gamit yung Omeco. Hindi siya kumukuha ng charge sa araw kasi nga wala tayong uh, makulimlim, uh, maulap, madilim. So wala kang ma-harvest kapag ganyan. Bale yan, nakalipat tayo sa Omeco. Sa Omeco siya nagcha-charge. Para in case na mawala ng kuryente kasi nga umuulan, may bagyo, may chance na matumba yung mga poste, matumba yung mga puno, maapektuhan yung wiring ng ating grid. So mag mawawala ng kuryente. At least may reserva tayong backup na power. So power station na siya ngayon kasi nga dito tayo kumukuha sa Omeco. Hindi tayo kumukuha sa mismong araw ng, ng energy. Bale, ang nangyari, ah, naging power station na siya ngayon, no, for backup na kapag nawala ng kuryente. Ah, hindi siya na, hindi siya lobat. Parang naging power bank kung sa cellphone. Ah, naging charger siya ng cellphone. Nag-ipon ka ng kuryente gamit yung grid. So yan, nakapatay yung ating solar. So ganyan nangyayari, no, para in case na mawala ng kuryente mamaya. So tingin ko baka mawala ng kuryente kasi kapag ganito yung panahon dito sa amin, nawawalan talaga ng kuryente. So at least nakaipon na ako ng kuryente. Yan. eighty-six percent na siya, malapit na siya ma-full charge. Alas nuwebe na, wala pa ring araw. So kagabi pa yung ulan kaya bumaha na dito.